Magandang araw po sa inyo mga ka-community, DannTV Vlog. Good morning, magandang hapon, magandang gabi, anong oras man po kayo sa inyong mga kinaroroonan. Magandang araw para general ang ating uh, pagbati. So sa ngayon po, nandito ako sa panulukan ng Doña Soledad at Annex thirty-five at uh, kanto ng Russia Street, Barangay uh, Don Bosco. Ito po. So meron po kaming uh, pupuntahan at at the same time sa ating paglalakad ay uh, tayo ay mag-update uh, ng sitwasyon dito po sa aming Karatig uh, Barangay. Karatig Barangay lang po namin ang Barangay Don Bosco. So kapit barangay kumbaga. Okay, habang hinihintay ko yung aking uh, susundo rito, yung makakasama, dito ako sa panulukang ito pinapaghintay. Ibibigay ko muna sa inyo ang sitwasyon ng trapiko. Siyempre, uh, N C R po ito, uh, Metro Manila. Kaya saan man sulok kayo dumako dito sa ating uh, lugar, dito po sa Kamaynilaan, asahan nyo na po kung gaano kabigat ang trapiko. Ang daloy ng trapiko agad-agad ang ating maibabahagi sa inyo. Dahil po yung mga inaabot ng aking vlog na to o malapit dito sa lugar na to, mabibigyan naman natin ng uh, impormasyon. Alright, igagala ko po kayo sa sinasabi kong uh, location ko as of this time. Ayan, titingnan natin ang trapiko mula doon sa direksyon na aking pinanggalingan. Okay, ayan po, tingnan natin. Mm-hmm, may kasikipan po talaga. So nakikita po ninyong yan ay dyan tayo galing mula doon sa aming barangay. Okay, so sa bandang kaliwa na yan na nakikita nyong may mga white uh, car, mga kotse, yan po yung Russia na sinasabi ko. Russia Street. Pag yan lumiko going to my direction, Doña Soledad po yan. Pag dumiretso yan doon, sa nakikita ninyo po yon na Silog Food Hub. Yun po yung Annex thirty-five. Ayan. So, ikot tayo medyo pakanan.
Ayan, makikita po ninyo yan, Mercury Drug, kung saan uh, dito ako binigyan ng instruction para maghintay doon sa sasakyan natin, papunta doon sa aming papupuntahan. Dito, yan, may Mercury Drug. Ayan, yan kaharap pong yan, mga establishmento along Doña Soledad. Alright, ng Barangay Don Bosco. Okay. So, pag uh, sundan natin ang uh, direksyon ng kalsadang yan, ayan, sino po ba ang uh, pamilyar dito sa Parañaque Doctors Hospital? Oh, yan ang uh, pinakamalapit sa aming hospital o second sa pinakamalapit. Ang almost na talagang walking distance kung tutusin mula doon sa aming barangay Moonwalk ay yung uh, hospital ng Parañaque dos o two, Ospar two kung tawagin po sa amin. Malapit na malapit na dito. In between ng barangay Moonwalk po yan at ng uh, Don Bosco. Alright, so ayan ang sitwasyon ng traffic. Uh, bumper to bumper minsan, minsan naman dumadaloy ng maayos. So daily ano na po yan, routine ng uh, trapiko dito po sa aming uh, malapit ng barangay. O da, along the ano na po yan, diretso na po yan doon sa aming uh, barangay Moonwalk. Ang ganong uh, everyday traffic uh, situations. Alright, so kalagayan naman po ng uh, panahon, uh, mainit, mainit ang uh, kaarawan. So talagang pataas ng araw because uh, as of this time, meron na po tayong alas diyes uh, kuwarenta y dos ng patanghali. Alright, so ramdam na po ang uh, init ng araw. Ayan, indikasyon na po yan na talagang uh, summer is coming. Talaga pong mga ilang araw na lang, i-declare na officially na pumasok na po ang uh, summer. Pero naman, pag nandito ka sa tulad nitong kinaroroonan ko ngayon, ayan, malilim, ramdam pa ng konti ang uh, winter, yung uh, sarap ng simoy ng hangin na medyo may kalamigan. Kaya medyo hindi ka pa pagpapawisan pag ganitong naghihintay ka uh, ng biyahe. Alright, so ganyan ang sitwasyon. Mamaya more updates, mga second part na po yon ng aking uh, vlog. Uh, ngayon pong araw na to, uh, meron naman tayong mga escapade. Alright.
March two, twenty-four, two thousand four. Ayan, second day ng uh, araw ng Marso ngayong taon. Alright, so mega love shout out sa aking mga member dyan, chatters. Mega love shout out. Maraming salamat sa sumuporta last night live streaming ni Kuya Dan. Especially sa ating super chatter last night na long time uh, no see po kami. So dinalaw po tayo last night sa aking live streaming. Maraming salamat at mega love shout out kay Madam Au Lajor ng Australia. Oy, super chatter, mega love shout out, Ma'am Au. Dadalawin ko po ang mga activities ng iyong uh, channel. And of course, Ma'am Norminda De Leon, mega love shout out. Super chatter din po natin kagabi. Shout out po. And of course, kay Limers World, mega love shout out. Oy, uh, uh, be-verify pa po natin yung to confirm na pumasok po yung uh, uh, sharing ko bilang uh, chatter po kagabi. So mega love shout out. Also sa mga team ng Dan T V, uh, All Right. Jerome Coelho, mega love shout out. Man, Ma'am Normindap De Leon, uh, Pirata, Vlog two point zero. Ayan, and Creepy Shorts Tail, uh, Kulasa Life, mega love shout out. Nikki C N, ayan, um, then the rest of team All Right, mega love shout out, syempre. At uh, mega love shout out sa Team Yuki, especially yung dumalaw sa atin kagabi, si uh, Sir Buds, shout out. Sandy, mega love shout out. Ayan, and Just Mix. Ingay dito. Mega love shout out, Just Mix. Maraming salamat. Ah, tulad po ng nasabi ko, yung hindi ko nabanggit, Team Anggeng Pe, mega love shout out ng Canada. Shout out kay uh, Wandering Bicolana Mate. Mega love shout out. And of course, uh, kay Madam uh, M B T V. Ito, mga team uh, Anggeng Pe ito. Maraming salamat po sa pag-subaybay uh, ng aking mga ibinabahaging vlog sa inyo po. Maraming maraming salamat. Yan, dahil si Dan T V nag-stand pa rin as uh, YouTuber, vlogger because po sa inyong mga suporta. <laughs> Alright, mega love shout out Team Lintec. Ayan. Si Self, mega love shout out. Sir Riddler Official, mega love shout out. And andyan po si uh, Ate Weng Acosta, mega love shout out. Sablay Ruby, ang ating mga kaibigan dyan. All the way kay Lola Lina, shout out po. At syempre uh, kay kaibigan nating si Cordapia. Cordapia, shout out.
And of course, uh, Ate Mafi. Mega love shout out, Ate Mafi. And all over our friend uh, dyan sa mga tropang uh, uh, Hefty Palyarna, kay Boss Hefty Palyarna. Very soon, makakadalaw na po ako sa iyong mga activities. Alright, so titingnan natin ulit. Sa mga hindi ko pa nababanggit na kaibigan, makabanggit ko po kayo lahat-lahat. Tingnan muna natin ang situation. Mukhang padating na yung ating hinihintay na sasakyan po natin. Again, igala muna natin ang camera sa banda rito para makita ako. At dito ako pinapaghintay, banda rito. Ayan, sinuong na natin ng mainit na panahon. Pero mahangin, maaliwalas, kaya hindi pa gaanong ramdam ang uh, init ng summer. Pero asahan po natin na summer very soon ay papasok na. Okay, so tingnan po natin mamayang hapon sa pag-uwi po natin ng gabi kung uh, magbabago ang uh, climate o temperature ng ating uh, panahon. Kasi as of this time, siguro mga nasa ano tayo, mga nasa uh, twenty-five to twenty-seven uh, Celsius degrees ng ating init. Okay, so dito daw tayo magbigay instruction na dito para hindi mahirap nga naman ako pick upin. Mayroon space na paparkingan. So dito tayo po pwesto. Alright, so again, uh, mega love shout out sa aking muling mga kaibigan dyan. Uh, hanggang dito na muna muli ang aking unang pagbahagi ng Eskapo ni Kuya DanTV Vlog. Alright, so again, yung hindi pa po dyan nakaka-subscribe sa aking channel, DanTV Vlog, please subscribe and don't forget to press the notification bell and uh, please share also. Alright, DanTV, shout out sa mga co-YouTubers natin dyan.